Cristy?
Jordan.
Ano nangyari? Tumawag sa akin si Tori? Iyak na iyak. Nagkausap kayo ni Leon? Sumang-ayon ka sa kanya?
Naninimbang lang ako, Jordan. Alam mo yun. Siyempre, buhay ko, future ko, at ng mga anak ko yung nakasalalay dito.
Alam ko hindi ito madali. Pero pinahihirap mo lalo eh. Kasi meron na tayong solusyon sa nangyayaring to. Hindi mo lang kayang tanggapin dahil kay Leon. So I need you to decide right now. Kasi kung hindi, Cristy, alis kami ni Tori. With or without you.
Gagawin mo yun? Iiwan mo ako?
Wala akong choice kung pipiliin mo yung iba over your family.
Jordan, that's so unfair. Kasi dalawa yung pamilya ko.
Pero hindi, hindi mo pwedeng kabigin lahat. Unfair ka rin kay Tori eh. Kasi kung hindi mo siya hayaan sumama sa akin kahit na gusto niya, kailangan mo mamili. Ako at si Tori o, o si Jeremy at Leon.
Leon, pag-isipan mo muna ang gusto mong mangyari. Okay? Kapag dinala mo to sa korte, baka lalo lang kayo magkagulo ni Cristy. Paano kung manalo siya? Paano kung makuha niya ang custody kay Jeremy? Lalo mo lang hindi makikita ang anak mo.
Ano sinasabi mo? Na basta-basta ko na lang isuko yung anak ko, ganun ba? Ha?
Hindi. May ibang paraan naman para makita mo si Jeremy. May video call na ngayon. Kahit malayo siya, pwede mo siyang tawagan, marami ng paraan. And you can fly, may pera ka naman. Pwede kang lumipad sa Amerika para samahan mo siya, hindi ba?
Tsaka tay, kilala niyo si Nanay Cristy. Hindi niya hahayaang makalimutan tayo ni Jeremy.
You can part ways on good terms. Para hindi ka na tuluyan mawala sa buhay ni Jeremy.
Hindi ako mawawala. Dahil hindi aalis dito ang anak ko.
Bahala kayong dalawa. Gusto niyo kapehan si Cristy? Ha? Yan ang gusto niyo gawin? Hindi magbabago yung desisyon ko. Hindi aalis dito si Jeremy.
I can't believe you, Jordan. Talagang pinapapili mo ko?
Kasi kailangan na. Wala nang fair dito sa nangyayari sa atin ngayon. Nasa panganib na tayo eh. Si Tori kinuha na noon. Si Junior kamuntikan na. Hahayaan mo ba mangyari ulit? Hindi ka pa rin natututo?
Sumusobra ka na, Jordan. Alam mo, <sighs> alam mo, napakadali nito para sa'yo na sabihin kasi hindi naman ikaw yung naiipit eh. Hindi naman ikaw yung may masasaktan. Hindi mo ba naaalala kung paano ka, kung paano ka noon sa amin ni Shaira? Nung hindi ka rin makapili, hindi mo rin alam anong gagawin mo, hindi ba?
Cristy, ang tagal na niyan, ha?
Oh, but my point is, Jordan, you could be a little bit more considerate and understanding. Hindi yung... Hindi yung pinagsasalitaan mo ako ng ganyan dahil hindi mo nakuha yung gusto mo. Kung ganito lang din pala, eh, siguro, mas mabuti nga kung hindi na rin kami sumama ng mga bata. Naiwan na lang kami dito.
Sandali. Paano si Tori?
Ako nakakausap sa kanya. Makakauwi ka na.
Cristy.